So, ayan guys, for today's video ay mag-exercise muna tayo habang ang aking mga kasama ay nakahiga at nakikipagtawagan sa kanilang pamilya sa Pilipinas. At ako naman, ayan, talon ng talon. <laughs> Nagpapainit ng katawan kasi medyo malamig-lamig. Ayan, pa-exercise, exercise lang saglit. Tapos may padaan-daan dyan sa aking likuran. Ayan, exercise lang ng exercise para matanggal ang mga sakit sa katawan. At bukas ay magtatrabaho na naman ang kunyang ng Hong Kong. Nabubulol na ang nagsasalita. <laughs> Ang hirap palang mag-voice over, guys. Ayan. Thank you so much, guys, for watching. If you haven't subscribed to my channel, please do like, subscribe, and share. Have a good day. Ako tapos na yung aking pagbo-voice over, hindi pa pala. <laughs> Dahil hindi pa tapos yung aking video, kaya ipagpatuloy ko ang aking pagsasalita. Ayan. Ganyan po ang buhay naming mga katulong dito sa Hong Kong. Ayan, may nakahiga sa gilid-gilid. Minsan doon sa tabing ano, tabing at ayan, tapos.